Isipin niyo na lang, mga kapuso, isang umaga sa Paris noong August 22, 1911. Bubuksan na sana ang sikat na sikat na Louvre Museum, pero may napansin ang isang pintor, may bakanteng espasyo sa pader kung saan dapat nakasabit ang isang painting. Hindi ito basta-basta painting, kundi ang obra maestra ni Leonardo da Vinci, ang Mona Lisa. Sa una, inakala nilang nilipat lang ito para kunan ng litrato o linisin. Pero lumipas ang mga oras, wala pa rin. Doon na nagsimula ang kaguluhan. Opisyal nang inanunsyo ang Mona Lisa, ninakaw. Para itong isang eksena sa pelikula, pero ito po ay totoong nangyari. Ang balitang ito ay mabilis na kumalat hindi lang sa France kundi sa buong mundo. Ang utak sa likod ng abot sa pinakasikat na art heist sa kasaysayan, isang Italian handyman na nagngangalang Vincenzo Peruggia. Dati siyang empleyado ng Louvre, kaya kabisado niya ang bawat sulok ng museo. Ang plano niya, simple lang pero epektibo. Nagtago siya sa isang supply closet magdamag. Kinabukasan, habang sarado pa ang museo, isinuot niya ang puting uniporme ng mga staff, kinuha ang painting sa pader, tinanggal sa frame, at itinago sa ilalim ng kanyang damit. Walang kahirap-hirap siyang nakalabas ng gusali. Imagine, ang isa sa pinakamahalagang painting sa buong mundo, basta na lang niyang isinukpit at inilakad palabas. Ang security noon, hindi pa kasing higpit ngayon. Naging national headline ang pagnanakaw. Nag-alok ng malaking reward ang gobyerno ng France para sa sinumang makakapagturo kung nasaan ang Mona Lisa. Maging ang mga sikat na personalidad tulad ng pintor na si Pablo Picasso ay pinaghinalaan at inimbestigahan pa. For 2 long years, parang naglaho na parang bula ang Mona Lisa. Itinago lang pala ito ni Peruggia sa kanyang apartment sa Paris, sa ilalim ng isang baul. Ang kanyang motibo raw? Isang makabayang dahilan. Naniniwala siyang dapat ibalik ang Mona Lisa sa Italy, ang bansang sinilangan ni Leonardo da Vinci, dahil para sa kanya, ninakaw daw ito ni Napoleon Bonaparte, isang maling akala na lalong nagpasikat sa kwento. Ang buong mundo ay nag-abang, nagprint ang mga dyaryo ng libo-libong kopya ng mukha ni Mona Lisa para kung sakaling makita ito ng publiko, maisumbong agad. Dito nagsimulang makilala ng masa ang kanyang mukha. Dati, ang mga art scholars at mayayaman lang ang nakakakilala sa kanya. Pero dahil sa pagnanakaw, para siyang naging missing person na pinaghahanap ng lahat. Ang kanyang misteryosong ngiti ay naging usap-usapan sa bawat coffee shop sa Paris hanggang sa mga barberya sa Pilipinas. Ang absence niya sa Louvre ang mas lalong nagpa-miss sa kanya ng publiko. Ang bakanteng pader ay dinadayo pa ng mga tao, tila nagluluksa sa pagkawala ng isang reyna.
Bago pa man siya manakaw at maging sentro ng atensyon, sino nga ba talaga ang babae sa likod ng mahiwagang ngiting iyan? Ang pinaniniwalaan ng karamihan sa mga historiador, siya si Lisa Gherardini, ang asawa ng isang mayamang silk merchant sa Florence, Italy, na nagngangalang Francesco del Giocondo. Kaya nga ang isa pang titulo ng painting ay La Gioconda. Ipinagawa raw ni Francesco ang painting kay Leonardo da Vinci noong mga 1503, posibleng para ipagdiwang ang pagsilang ng kanilang anak o ang pagbili ng bagong bahay. Simple lang ang dahilan, pero ang resulta, isang obra na babago sa mundo ng sining. Isang ordinaryong may bahay na naging immortal dahil sa brush ni Leonardo. Si Leonardo da Vinci ay hindi lang isang pintor, isa siyang henyo, isang inventor, scientist, musician, at writer. Ang pagiging curious niya sa lahat ng bagay, lalo na sa human anatomy o pag-aral sa katawan ng tao, ang naging susi sa kanyang sining. Pinag-aralan niya kung paano gumagalaw ang mga muscles sa mukha para makalikha ng isang ngiti, o kung paano tumatama ang ilaw sa balat. Kaya naman ang portrait ni Mona Lisa ay hindi lang basta litrato, ito ay may buhay. Bawat detalye, mula sa kislap ng kanyang mga mata hanggang sa paraan ng pagkakapatong ng kanyang mga kamay, ay resulta ng masusing pag-aral at obserbasyon. Ang relasyon ni Leonardo sa painting na ito ay very special. Dinala niya ito kahit saan siya magpunta. For more than 15 years, pabalik-balik niyang pinipinturahan at dinedetalye ito. Hindi niya ito basta binitawan. Sinasabi ng ilan na ito raw ang paborito niyang gawa, ang kanyang unfinished masterpiece, dahil palagi siyang may nakikitang pwedeng i-improve. Para sa kanya, ang pagpipinta ay isang walang katapusang proseso ng pagtuklas. Ang Mona Lisa ay naging kanyang personal experiment, kung saan niya ibinuhos ang lahat ng kanyang natutunan tungkol sa ilaw, anino, at emosyon ng tao. Ito marahil ang dahilan kung bakit hindi niya ito ibinigay sa pamilya del Giocondo. Kaya naman nang mamatay si Leonardo sa France noong 1519, nasa kanya pa rin ang painting. Ito ang naging dahilan kung bakit napunta sa France ang isang Italian masterpiece. Hindi ito ninakaw ni Napoleon, taliwas sa paniniwala ni Peruggia. Ito ay dinala mismo ng lumikha nito sa France, kung saan niya ginugol ang mga huling taon ng kanyang buhay. Ang kwento ng paglikha sa Mona Lisa ay kasing interesante ng kwento ng kanyang pagkawala. Ito ay testamento sa dedikasyon ng isang artist na hindi nagsawa sa paghanap ng perpeksyon sa kanyang sining. Ang bawat brushstroke ay may kwento ng mahabang panahon ng pag-aral at pagmamahal. Paano nga ba nagawa ni Leonardo da Vinci na maging sobrang realistic at parang may buhay ang Mona Lisa? Ginamit niya ang mga rebolusyonaryong techniques na siya mismo ang nagpauso. Isa na rito ang tinatawag na sfumato, isang Italian word na ang ibig sabihin ay smoky o parang usok.
Kung titingnan ninyo ng malapitan ang painting, mapapansin ninyo na malabo o blended ang mga linya, lalo na sa gilid ng kanyang bibig at mata. Walang sharp outlines. Dahil dito, nagkakaroon ng misteryosong epekto ang kanyang ekspresyon. Ngumingiti ba siya o hindi? Depende sa kung paano mo titingnan. Ito ang magic ng sfumato, nag-iiwan ito ng puwang para sa imahinasyon ng manunood. Isa pang teknik na ginamit niya ay ang atmospheric perspective. Pansinin ninyo ang landscape sa likod ni Mona Lisa. Ang mga bagay na nasa malayo, tulad ng mga bundok at ilog, ay may kulay bluish at medyo malabo. Samantalang ang mga bagay na mas malapit ay mas malinaw at mas detalyado. Ginagaya nito kung paano nakikita ng ating mga mata ang distansya sa totoong buhay. Dahil sa alikabok at moisture sa hangin, nagmumukhang bluish at hazy ang mga bagay sa malayo. Sa paggamit ni Leonardo ng teknik na ito, nagkaroon ng lalim o depth ang painting. Hindi lang siya basta background, kundi isang mundong tila totoo at malawak. Bukod sa techniques, metikuloso rin si Leonardo sa paggamit ng ilaw at anino o chiaroscuro. Tingnan ninyo kung paano malumanay na tumatama ang ilaw sa kanyang noo, ilong at mga kamay, habang ang ibang bahagi ng kanyang mukha at katawan ay nababalot sa malambot na anino. Nagbibigay ito ng three-dimensional effect na parang anytime ay pwede siyang gumalaw at humarap sa iyo. Ang galing ng pagkakarender niya sa malambot na balat at sa tela ng damit ay resulta ng kanyang malalim na pag-unawa kung paano kumikilos ang ilaw sa iba't ibang surfaces. Ito ang nagbibigay sa kanya ng presence na tila humihinga at buhay. Ang combination ng lahat ng ito, sfumato, atmospheric perspective, at chiaroscuro, ang gumawa sa Mona Lisa na isang groundbreaking na obra. Noong panahong iyon, karamihan sa mga portraits ay stiff at flat, pero binago ito ni Leonardo. Ipinakita niya na ang isang painting ay pwedeng maging bintana sa kaluluwa ng isang tao. Hindi lang niya ipininta ang itsura ni Lisa Gherardini, sinubukan niyang hulihin ang kanyang iniisip at nararamdaman. Ang kanyang mga techniques ay hindi lang para sa technical accuracy, kundi para makalikha ng emosyon at koneksyon sa pagitan ng subject at ng tumitingin. Kaya naman hanggang ngayon, pakiramdam natin ay kilala natin siya. Matapos mamatay si Leonardo da Vinci sa France, ang Mona Lisa ay naging bahagi ng French Royal Collection. Binili ito ng hari ng France noon na si King Francis I, na siyang patron at kaibigan ni Leonardo. For centuries, ang painting ay nagpalipat-lipat sa iba't ibang palasyo ng mga hari at reyna ng France, kasama na ang Palace of Versailles. Isa ito sa mga kayamanan ng kaharian, pero hindi pa ito ang global superstar na kilala natin ngayon.
Para sa marami, isa lang ito sa maraming magagandang painting na pagmamay-ari ng monarkiya. Isang hiyas na nakatago sa loob ng mga mararangyang palasyo, malayo sa mata ng ordinaryong mamamayan. Ang lahat ay nagbago nang sumiklab ang French Revolution noong 1789. Ang mga ari-arian ng hari, kasama na ang kanyang art collection, ay idineklara bilang pag-aari ng taumbayan. At dito nagsimula ang isang bagong chapter para sa Mona Lisa. Sa utos mismo ni Napoleon Bonaparte, na isang malaking tagahanga ni Leonardo, isinabit ang painting sa kanyang private bedroom sa Tuileries Palace. Imagine, mga kapuso, ang sikat na general at emperor, ginigising araw-araw ng misteryosong ngiti ni Mona Lisa. Dito makikita kung gaano kahalaga ang painting para sa kanya. Ang personal na paghanga ni Napoleon ay lalong nagdagdag sa prestige ng obra. Noong 1797, ang Mona Lisa ay permanenteng inilipat sa Louvre Museum, na dating palasyo ng hari na ginawang public museum. Dito, sa kauna-unahang pagkakataon, nasilayan na siya ng publiko. Ngunit kahit nasa museo na, hindi pa rin siya ang main attraction. Nakasama niya sa isang pader ang iba pang obra ng mga Italian masters. Ang mga nakapansin sa kanya ay karamihan mga artists at intellectuals. Noong 19th century, nagsimulang magsulat ang mga scholars at art critics tungkol sa kanya. Pinuri nila ang teknik ni Leonardo at ang femme fatale o mapanuksong aura ng babae sa painting. Unti-unti, nabubuo ang kanyang reputasyon sa art world. Ang mga articles na ito ang unti-unting nagpasikat sa kanya sa mga intellectual circles. Tinawag siya ng manunulat na si Théophile Gautier na isang Sphinx of Beauty na misteryosong ngumingiti. Ang mga salitang ito ay nag-iwan ng marka sa isipan ng mga tao. Ang Mona Lisa ay hindi na lang isang portrait, kundi isang simbolo ng misteryo at ng ideal woman. Pero para sa karaniwang tao, isa pa rin siyang medyo di kilalang painting sa loob ng isang napakalaking museo. Kailangan pa ng isang malaking kaganapan, isang national scandal, para i-catapult siya mula sa pagiging art world favorite tungo sa pagiging isang global celebrity. At ang kaganapang iyan ay darating sa anyo ng isang matapang na pagnanakaw. Nang mabalik ang Mona Lisa sa Louvre noong 1914, matapos mahuli si Peruggia nang subukan niyang ibenta ito sa Italy, ang kanyang pagbabalik ay isang malaking selebrasyon. Ang painting na nawala for 2 years ay bumalik na may bagong status, isang international superstar. Ang mga taong dati ay hindi interesado sa sining ay pumila ng mahaba para lang masilayan ang painting na naging laman ng lahat ng balita. Ang kanyang kwento, ang pagnanakaw, ang pagtatago, at ang matagumpay na pagbawi ay mas nagbigay kulay sa kanyang imahe. Hindi na lang siya painting, isa na siyang alamat. Ang kanyang halaga ay tumaas, hindi lang sa pera, kundi sa cultural significance. Ang pagnanakaw ang nagbigay daan para maging pop culture icon ang Mona Lisa. Ang kanyang mukha ay nagsimulang lumabas sa lahat ng bagay, sa mga advertisements, postcards, t-shirts, at kanta.
Ginamit siya ni Marcel Duchamp, isang sikat na artist, sa kanyang obra kung saan nilagyan niya ng bigote at balbas ang isang postcard ng Mona Lisa. Ito ay isang paraan ng pagpapakita na ang painting ay naging sobrang sikat na at pag-aari na ng masa. Naging simbolo siya na pwedeng paglaruan, kopyahin, at baguhin. Ang kanyang imahe ay naging parte ng pang-araw-araw na buhay, malayo sa kanyang pinagmulan bilang isang private portrait. Dahil sa kanyang kasikatan, naging target din siya ng mga vandal at iba pang pagnanakaw. Noong 1956, may isang taong nagbuhos ng acid sa lower part ng painting. Sa parehong taon, may isa namang nagbato sa kanya na tumama malapit sa kanyang kaliwang siko. Dahil dito, inilagay na siya sa likod ng isang bulletproof glass para protektahan. Kahit sa mga sumunod na dekada, may mga attempt pa ring saktan siya. Para siyang isang celebrity na laging may banta sa seguridad. Ang mga insidenteng ito, bagamat nakakalungkot, ay lalo lang nagpatibay sa kanyang legendary status. Pinag-uusapan siya hindi lang dahil sa kanyang ganda, kundi dahil sa mga panganib na kanyang hinaharap. Hanggang ngayon, 2025 na, ang Mona Lisa pa rin ang pinakasikat na painting sa buong mundo. Milyon-milyong turista ang dumadayo sa Louvre bawat taon para lang masilayan siya kahit sa ilang segundo. Maraming magagandang painting sa Louvre, pero sa kanya pa rin nakatutok ang lahat. Bakit? Dahil ang Mona Lisa ay higit pa sa isang obra maestra. Siya ay isang kwento, isang kwento ng henyo, misteryo, pagnanakaw at katanyagan. Pinapaalala niya sa atin na ang kasikatan ng isang sining ay hindi lang nakabase sa ganda nito, kundi sa kwentong bumabalot dito at sa atensyong ibinibigay ng publiko. Ang Mona Lisa ay hindi lang ipininta, isinilang siya sa atensyon ng buong mundo.